Sa isang iglap, inalis ng prinsipe ang bundok. Tila parang pag-alis lamang ng isang maliit na punong kahoy. At sa isang sandali, inilagay niya ito sa kanyang likuran na kasing dali ng pagbabalikat ng isang hinuhuling baboy ramo. Mabilis siyang humakbang palayo at itinapon ang bundok sa kinaroroonan nito sa ngayon. Ngunit bakit nga ba kinailangan niyang gawin ito? Alamin sa ating kwento ngayong araw, ang alamat ng Pinatubo. Masagana ang kahariang Masinlok. Maganda ang umaga, maningning ang araw, sariwa ang hanging amihan, at lunti ang mga halaman. Masigla ang awit ng mga ibon at bughaw ang kabundukan. Subalit hindi ito nakapagpasaya sa Datu, wala siyang naadamang kaligayahan sa paligid.
Malungkot na nakatanaw ang Datu sa kabundukan. Nakakunot ang noo at tikom ang labi, at nagbuntong hininga. Malungkot na naman kayo, mahal na Datu. Narinig niyang sabi ni Tandang Limay, isang konseho ng matanda.
Naalaala ko ang aking kabataan, sagot ng Datu. Nangangaso ako sa bundok na iyon at madalas mag-uwi ng baboy ramo. Alam naming pinakamagaling kayo sa pangangaso, sabi ni Tandang Limay. Iyan ang suliranin ko. Gusto kong magbalik sa mga bagay na iyon, pero napakatanda ko na. Aniya, muling nagbuntong hininga. Hindi ko na kayang maglakbay ng malayo. Bahagi na ng aking buhay ang pangangaso. Hindi ako magiging masaya kung iba ang aking aliwan, sagot ng Datu. Naging usap-usapan ang kalungkutan ng Datu sa buong kaharian. Pagkalipas ng ilang araw, dumating sa palasyo ang isang salamangkero. Matanda na ito at may mabalasik na mukha. Malaki ang interes niya sa kamay ni Prinsesa Alindaya, ngunit alam niyang ayaw sa kanya ng prinsesa. Nagbigay siya ng paggalang sa Datu. May panukala ako para sa inyong suliranin, mahal na Datu, kung inyong mamarapatin, saad ng salamangkero. Sabihin mo at handa akong bayaran ang iyong pagod, tugon ng Datu.
Magpapatubo ako ng bundok sa kapatagan malapit sa palasyo para mayroon kayong mapaglibangan sa panganghaso, kapalit ng kamay ni Prinsesa Alindaya, sabi ng salamangkero. Kung matutupad mo ang iyong sinabi, ibibigay ko sa iyo ang kamay ng aking anak. Mabilis na sagot ng Datu. Agad kumuha ng batong buhay ang salamangkero. Itinanim niya ito na parang binhi at biglang tumubo ang isang maliit na puno. Lumaki ito nang lumaki hanggang maging bundok. Aba, napakalaking bundok! Hindi ba ito tumubo mula sa batong itinanim ng salamangkero? Bulong-bulungan ng mga tao. Samantala, sa palasyo, iniluhang gayon na lamang ni Prinsesa Alindaya ang desisyon ng kanyang ama. Labis ang kanyang pagdaramdam na parang siya ay isang kalakal na ipinagpalit sa bundok. Hindi siya makalimot sa pagluha. Dahil sa matinding sama ng loob, nagkasakit siya. Dumating ang araw na itinakda para kunin siya ng salamangkero, ngunit sinabi ng Datu, "Ikinalulungkot ko, hindi ko maipapakasal sa iyo ang aking anak. May sakit siya. Balik ka na lang sa ibang araw." Umuwing galit na galit ang salamangkero sa akalang sinira ng Datu ang kanilang kasunduan, ngunit habang siya'y nagmumuni, hindi niya napansing patuloy na lumalaki ang bundok. Mahal na Datu, halos natatakpan na ng bundok ang buong kapatagan. Malapit na itong humangga sa dagat. Sigaw ng matatanda sa Datu. Hanapin ang salamangkero at ipatapon siya sa malayo, utos ng Datu. Ngunit kahit wala na ang salamangkero, hindi pa rin tumigil sa paglaki ang bundok na labis na kinabahala ng mga tao. Nakarating ang balita kay Prinsipe Malakas ng Pangasinan, na bantog sa kanyang lakas at kabutihan. Agad siyang nagtungo sa Masinlok at humarap sa Datu.
Handa akong maglingkod sa inyo, mahal na Datu.
Magalang na sabi ng prinsipe.
Wala akong hinihintay na gantimpala, aking Datu. Tayo na.
Nanaog sila patungo sa bundok. Sa isang kisap-mata, pinunot ni Prinsipe Malakas ang bundok na parang maliit na punong kahoy. Sa isang iglap, isinakay niya ito sa kanyang likod at mabilis na itinapon sa lugar kung nasaan ito ngayon.
Pagbalik sa palasyo, buong galak na sinalubong ng mga tao si Prinsipe Malakas. Pagdating doon, niyakap siya ng datu at ipinag-utos ang malaking pagdiriwang. Gabi ng kasiyahan, humiling ang datu kay Prinsesa Alindaya na sumayaw. Walang alis ang tingin ni Prinsipe Malakas sa prinsesa habang ito'y sumasayaw. Kiming umupo ang prinsesa sa tabi ng datu. Siya'y tahimik na nakatungo. Ang aking anak, si Prinsesa Alindaya, mahal na prinsipe. Nakangiting pagpapakilala ng datu, yumukod ang prinsipe at ang prinsesa na may nag-ukol ng matamis na ngiti. Walang alis ang paningin ni Prinsipe Malakas sa dalaga. Hindi matagalan ng prinsesa ang kabigha-bighaning titig ng prinsipe. May sasabihin ka, Prinsipe Malakas? Tanong ng hari upang basagin ang katahimikan.
Hinihingi ko ang inyong pahintulot na makausap ko ang mahal na prinsesa, mahal na datu.
Ang hiling ng prinsipe. Higit pa sa riyan ang maibibigay ko, sang-ayon ng datu. Hindi nagtagal at nasaksihan sa Masinlok ang marangyang kasal nina Prinsesa Alindaya at Prinsipe ng Pangasinan. Nagsaya ang kaharian sa loob ng anim na araw. Samantala, ang guwang na nilikha ng pagkabunot sa bundok ay napuno ng tubig, ito'y naging isang lawa. Naging maganda at matulain ang lawang ito na tinawag ng mga tao na Lawa ni Alindaya, sapagkat nagpapagunita ng kagandahan ng prinsesa at ng pag-ibig niyang siyang dahilan ng pagkakaroon ng bundok na Pinatubo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong araw mga apo, sana ay mag-subscribe at mag-like sa mga videos natin sa ating mumunting channel.